Isang magandang araw, Tanaueños, and welcome sa another episode ng Tanauan City of Champs. I am your host, Arian Plaza. Panibagong araw na naman upang ating kilalanin ang mga nagagalingang atleta at iba pang personalidad dito sa lungsod ng Tanauan. From the courts to the fields, we bring you the latest updates and jaw-dropping highlights of Tanaueño sports. Napakahaba pa rin nga ng listahan ng mga atletang ating maipagmamalaki dahil malawak rin ang uri ng sports na kanilang sinasalihan. Basketball, volleyball, baseball, ilan lamang yan sa pangkaraniwang sports na ating pinag-uusapan. Kaya naman ngayon ay ating pagtutuunan ng pansin ang isang larong sumisigaw ng ating pagka-Pilipino. Ito ay walang iba kundi ang Sepak Takraw. Kaya naman for our guest today, let us all welcome an athlete from the prestigious sport himself, Mr. John Nomer De Guzman. Hello po, Mr. Nomer.
Hello po.
Kamusta po?
Ayos naman po.
So, kamusta naman po kayo considering na medyo maulan ang ating panahon ngayon?
Hindi po na, yun nga po, hindi po nakakalabas ng bahay eh.
So, kayo po ba ay may pasok today or wala naman po?
Wala Wala naman po, pahinga naman po ngayon.
Okay, so before tayo mag-start, no, tungkol sa ating mga questions regarding your sport, pwede po bang magpakilala po muna tayo sa ating audience para, no, mas maliwanagan sila sino nga ba si Mr. John Nomer?
Hello po, magandang hapon po mga Katanawenyo. Ako nga po pala si John Nomer De Guzman, 16 years old, taga Bagong Bayan, nag-aaral sa Lily Rose.
Ayan, so ilang taon ka na nga po ba ulit, Sir Nomer?
16 po.
16, so napakabata. And anong grade mo na ngayon?
Grade 11 po.
Anong strand?
HUMSS po.
HUMSS. So, grade 11, HUMSS, and you're also a student athlete, tama ba?
Opo.
Yan, so hindi biro ang pagiging student athlete, ano?
Opo.
So ngayon naman na medyo naliwanagan na kami about sa iyong background, gusto ko lang talagang itanong, why Sepak? No? Paano napukaw ang attention mo or yung interest mo sa sport na ito?
Simula grade 3 po, gawa ng yung kuya ko po nakita ko po sa naglalaro ng sepak eh, gawa po player ng school eh. Kaya na-curious po ako paano laruin. Kaya tinry ko po ng grade 3 tapos yun po, nagtuloy-tuloy na po.
Ah, so parang na-inspire ka ng kuya mo.
Opo.
Kapatid mo ba ito?
Opo.
Athlete din siya ng sepak. Kaya pala, parang meron kang in-idolize, no? At what age mo ka ba? Like, nag-start mag-practice-practice, ganon, if natatandaan mo?
10 years old.
Then, basta ng mga around grade 3, no?
Opo.
Ah, tanong ko lang, ang una bang nagturo sa'yo ay kuya mo rin, ganon?
Hindi po, tinry ko lang po yung sepak.
So parang medyo nag-self-taught ka na at nag-try-try ka lang mag, ano, kumbaga mag-practice, the way na nakikita mo yung kuya mo, tama ba?
Yes po, yes.
Kailan officially nag-start yung pagiging isang player mo, no, ng sepak? Kumbaga yung hindi lang practice-practice, but yung sumasali-sali ka.
Grade 4 po, tas nagtuloy-tuloy na po hanggang ngayon.
Ano namang nasabi ng kuya mo nung nakita ka na nakikigaya-gaya ka sa pag-sepak niya?
Wala po, tapos sa ano lang po, parang nahahanga po siya sa akin, mga gano'n. Parang ginagaya ko po siya.
'Di ba? Parang naano ka lang eh, na-amaze ka lang sa mga ginagawa niya tapos na ano mo, na-adapt mo yung kanyang mga skills, 'di ba?
Opo.
So, was there a time naman na parang nag-try ka na ibang sport, hindi lang sepak?
Opo, nag-try po ng ibang sport kagaya po ng basketball tapos nung bike po, gawa ng natigil po yung sepak gawa po ng pandemic.
Mm.
Tas pagka-try, yung na-try ko po, eh, iba po talaga eh, gawa ng yung naumpisahan ko po talaga ang gusto eh.
Ito talaga yung ano no, pinaka-interest mo, pinaka-passion mo nandito. And tulad nga sa nabanggit mo, iba talaga, no? Gusto ko lang matanong, what do you think makes the sport Sepak Takraw unique, no, sa ibang mga laro?
Yun nga po, yung kung ano po yung naumpisahan mo, yun na po yung parang minahal mo pong sports, yun na, hindi mo po maiiwanan. Parang ganun po.
So, considering na ikaw ay isang student athlete, was there a time naman na nahirapan kang i-balance yung pagiging estudyante mo, yung academics mo, and sa career mo sa sports?
Yun nga po, salute nga po sa mga student athlete gawa po ng sobrang hirap po eh. Gawa ng nag-aagawan po yung time ng training tapos yung pag-aaral po gawa ng yung habang nagte-training ka po, naiiwanan ka ng mga activity sa school.
Mm.
Tapos pagtapos po ng training, kailangan mo pa pong gawin para mahabol yung grade mo eh.
So ikaw ba ay simula elementary, high school, up until now, senior high school, tama ba? Ah, student athlete ka ba talaga ng sepak? Hindi natitigil yon?
Hindi naman po, nung nag-pandemic lang po.
So, ang tagal mo na nakakadanas na Pinagbabalance mo yung academics and yung pagte-training. Matanong ko lang ba sa pagte-training mo ngayong senior high, tuwing kailan ka ba nagte-train and saan?
Sa school lang din po, gawa ng pinaghahandaan po yung darating na DAAM para bukas po.
Yung Okay, so yung division meet, ano? Ito ba ay after classes mo, ganon?
Opo, nung mga next week, nung ngayong week po kasi, binigyan po kami ng one week training para makapaghanda po.
So, okay naman, kahit na nahihirapan ka, na ma-manage mo pa din naman yung time mo and masasabi mo ba na hindi mo napapabayaan ang academics mo?
Hindi naman po, gawa ng importante din po yun sa akin eh, gawa ng kailangan ko po makapagtapos tapos para sa pamilya ko po eh.
So napakaganda ng mindset mo eh, no? Tapos, balik tayo dun sa mga training. Ano ba yung mga usual routines nyo bilang isang sepak player? Kasi kung ating babalikan, yung ibang sports, for example, basketball, merong mga shooting sila, dribbles. Pagdating ba sa sepak, ano naman ang usual na pinapractice nyo?
Ano po, yung parang sa training po, ano po, yung pag-i-spike po. Parang delikado po kasi.
Ano yun? Pwede bang ma-explain mo? Pwede mong ma-share sa amin kung ano yung trick, kung anong klaseng trick yun?
Yung parang pa-roll spike po, yung parang patumbling ka.
Yun yung kailangan mong masipa din yung way, tatumbling ka.
Opo, kailangan mo pong tamaan para pumasok yung bola eh.
So, meron pala tayong mga ganong iba't ibang technique, no, pagdating sa sport na to. So, napakaganda na nasa-share mo sa amin to kasi if I'm not mistaken, no, ikaw nga ang una na guest dito sa Champs sa sports na Sepak Takraw. So, balik ulit tayo dun sa pagiging student athlete mo. Despite ng pagiging busy mo pagdating sa academics and sa sports, ano naman yung nagda-drive or nagpo-pursue sa'yo na, alam mo yon, ipagpatuloy ang sports na to and sino nga ba ang mga sumusuporta sa'yo?
Yung sarili ko po ay pinupush ko lang po yung sarili ko para pagpatuloy yung sepak eh. Gusto ko po kasi patunayan sa sarili ko na may mararating pa po eh. Gusto ko pa pong makalaro sa malalaking liga. Tapos yung mga sumusuporta po sa akin, doon po ako nakuha ng lakas ng loob para galingan ko pa po sa game. Mga family ko po, girlfriend ko po, ganun.
Ayun. So, you mentioned family and girlfriend. Pwede mo naman bang ma-share? Kumusta naman ang relasyon mo sa kanila? Okay naman?
Ayos naman po.
Isang malaking ano no, support system din ang meron kang merong mga tao na alam mong rooting for you always, no? So, again, isang malaking pasasalamat sa mga taong sumusuporta din sa'yo kasi kita ko din kung gaano ka kasipag and alam mo yun, nagpupursige ka. In the future ba, do you have like plans? Ano bang mga dreams mo na laruan pa?
Yung parang pro po, ganun.
Pero hindi naman po habang buhay eh, makapaglaro ka ng sepak eh.
Totoo din naman, no? Kumbaga, ginagamit mo lang to as stepping stone. Siyempre, magka-college ka din, no? Meron ka bang mga ini-aim na school in the future?
Meron naman po.
Ano yan? Pwede mo bang ma-share?
Gusto ko yung mga malalaki pong school, yung ganun. Kagaya po ng ano, yung sa Maynila po, mga ganun.
Course. How about sa mga college course? Anong dream mo?
Gusto ko po mag-seaman.
So, ngayon pa lang ay kino-congratulate na agad kita kasi nakikita ko naman bilang isang student-athlete kung gaano ang determination mo and malayo ang mararating mo sa future. So again, thank you for sharing your background sa school, sa academics, and sa sports mo. So now, I guess, let's have a quick break. Mamaya naman ay ating pag-uusapan kung ano ang mga naging achievements ni Sir Nomer pagdating sa sports na Sepak Takraw. Stay tuned, we will be right back.
Give me hit with that
Tunghayan ang mga kwento at programang magbibigay inspirasyon at saya mula kay Mayor Sonny Perez Collantes para sa bawat Tanaueño, dine sa Tanauan CGTV. Simulan ang inyong linggo sa programang puno ng makabuluhang kwentuhan sa Huntahan sa Tanauan tuwing Lunes alas 9 ng umaga. Tuwing Miyerkules alas 7 ng gabi, kilalanin ang ating mga kababaihan na nagtataguyod ng pagkakapantay-pantay, lakas at pag-asa kung saan una ang bawat Tanaueña. Samahan niyo naman kaming umarangkada tuwing Biyernes alas 9 ng umaga upang tumikim, maglakbay, magtuklas at maggalugad sa mga bagay na pinagmamalaki ng lungsod ng Tanauan dito lamang sa Sinsay Pasada. Sagot na namin ang inyong pananghalian kasama ang mga pinakabagong balita dine sa ating lungsod. Narito ang Ulat Tanauan Digital. Ipagdiwang ang galing, husay at talento ng ating mga kampyonadong Tanaueño. Pakaabangan tuwing Biyernes alas 7 ng gabi ang Tanauan City of Champs. Malawak na impormasyon, good vibes at walang hanggang saya, lahat ng yan ay sa Tanauan CGTV. Hatid ni Mayor Sonny Perez Collantes. Tutok lang at sama-sama nating damhin ang makulay na pagbabago para sa bawat Tanaueño.
Give me hit with that no doubt.
And we are back! Hello, Tanaueños! We are still here with Sir John Nomer De Guzman. At ngayon naman ay ating pag-uusapan kung ano na nga ba ang mga tournaments na kanyang nasalihan at ano naman ang mga awards na kanyang natanggap. So ayun nga, tulad ng nasabi ko, Sir Nomer, let's dive deeper sa iyong Sepak Takraw journey. If you could recall, no, ano na nga ba ang mga tournaments or competition na iyong nalabanan?
Grade 4 po, ano, division po, ganun. Tapos grade 5 po, division din. Grade 6 po, division din po. Tapos
So, kung if you could recall, parang ang pinakauna mo talaga, grade 4, ano? Puro mga division up until high school, tama ba? How about, ano yung pinaka-favorite mo out of sa lahat ng nilabanan mo kung natatandaan mo?
Nung grade 6 po, naka third runner-up po kami. Tapos nakuha po ako ng ibang school para i-present po tong lungsod ng Tanauan.
So, grade 6, anong school ang kumuha sa'yo nun?
Natatas po.
Oh, nag-represent mo ang ating city. Imagine at the age of mga ilang taon ka lang nun, no? Tapos grade 6 pa lang, isang batang atleta, nirepresent mo agad yung malaking city natin. Yun na ba din yung biggest competition na nasalihan mo?
Yes po, yun na din.
Ayun na din. So, now, pwede mo bang ma-share naman sa amin, ano yung mga naging achievements mo and awards so far? Kahit yung highlights lang kung naaalala mo.
Yung ano nga po, grade 4, first runner-up, tapos grade 5 po, second. Tapos grade 6 po ay third po, tapos doon na po ako nakuha ng ibang school para i-present po yung Tanauan po.
Okay. So hanggang high school, ano, continuous ang pag-iipon mo ng mga medal. So I assume madami ka na talagang naipon na awards and medals. At ngayon, ikaw naman ay part ng Lily Rose, 'di ba? So ano naman ngayon ang currently pinaghahandaan mo na tournament?
Yun nga po, sa gaganapin po, bukas po gaganapin yung DAAM. Kaya pwede po kayong manood, pwede po kayong sumuporta.
Yun. So, ang galing, thank you pa din na you've made time ngayon sa interview considering na meron ka pang tournament na sasalihan bukas. And alam mo yun, syempre buhay, student athlete, binabalance mo talaga. And ngayon, out of all of your experiences sa lahat ng tournaments na nasalihan mo, mga awards na receive mo, ano naman yung masasabi mong biggest lesson na nakuha mo and yung realizations mo bilang isang student athlete?
Ayun nga po, ano, pagiging ano po, humble. Kailangan po kasi sa player yung humble po. Kasi po lagi pong sinasabi sa amin ng coach, magaling yung kahit sobrang galing mo kung Wala ka namang attitude, wala ka din pong ano, mararating, gano'n.
Yan, totoo naman. I couldn't agree with you more. Sa sobrang haba na ng napagdaanan mo, iba ang pagiging humble, ano, kasi walang masasabing masama yung tao sa'yo na nagsistay ka lang na hindi ka yumayabang. Kita ko din naman ngayon kung gaano ka ka-down to earth, no? Considering na sa bata mong age ay you're very wise kausap. So ngayon naman, bilang isang student athlete din dito sa ating lungsod, paano mo naman masasabi na naalagaan tayong mga estudyante at yung kabataan natin ng syempre, in terms of support ng ating city government, especially with Mayor Sonny Perez Collantes in position?
Yun nga po, thank you po kay Mayor dahil po sa pagsuporta sa mga ano, athlete ng Tanaueño.
Tsaka po, syempre, bilang isang student, no, hindi naman tayo makaka-proceed or makakagawa ng mga gantong division meet without sa mga organization, no? So, ikaw ba ay motivated ka na in the future i-represent ulit yung Tanauan?
Yes po, malaking karangalan po na i-present ang Tanauan.
Ayun. So, advance congratulations and rooting for you sa mga future tournaments mo. And as we near our interview to an end, gusto ko lang matanong, ikaw ba ay merong message para sa mga kabataan or other people na gusto mag-try ng sport ng sepak? Bilang, let's be honest, no? May ibang hindi ganon, parang interested sila sa sepak, pero hindi pa sila ganon ka-aware kung paano nga ba at yung ginagawa dito. Ano yung message mo sa kanila?
Lalo, yung ano po, yung mga nagsisimula pa lang po, ano lang po, ensayo lang po. Pero huwag niyo pong papabayaan yung pag-aaral niyo kasi mahalaga po yan sa estudyante. Yun lang po.
Ayun. So, very short pero inspiring yung sinabi mo. Kapag gusto, ensayo lang ng ensayo. Yun din ba ang motto mo sa araw-araw na pagsubok and sa pagpa-practice mo?
Yes po.
Ayun. So, again, thank you very much and congratulations. And for tomorrow sa division meet nyo, we are hoping na talagang, alam mo yun, safe ang maging laro mo and as well, makamit mo din yung other achievements mo pa. And ngayon naman, if ever na you have other messages or meron kang gustong pasalamatan, families, coaches, and friends na gusto mong banggitin, bibigay ko ang time na to sa'yo.
Yun nga po, shoutout po sa family ko po. Thank you po sa suporta, tapos sa mga coaches po, sa mga teacher, lalo na po kay Sir Eric at kay King Russell. Yun po, thank you po.
Ayan. Thank you again, Sir John Nomer De Guzman. And God bless sa iyong future journey, lalo na ngayon na you're on your 11th grade of senior high and the future sa iyong college journey. If magpapatuloy ang iyong sepak takraw career, ay we are all rooting for you. Again, thank you very much. And I think that's a wrap for our episode. Thank you everyone for tuning in to Tanauan City of Champs. Once again, I am your host, Arian Plaza. Catch you next time for more thrilling updates. Don't forget to like, follow, and subscribe to our official social media accounts, Tanauan CGTV and Mayor Sonny Perez Collantes. See you again next week. Until then, keep cheering and playing.
With that no doubt.